Yan, hello po mga bro, mga sis. Yan, nandito naman po kami ngayon sa isang karagatan po sa may parte ng Bolinao. Yan. Kasama ko po sina Bunso, sina Sis Liza. Ayan po, nag-aayos-ayos pa lang po siya ng cellphone niya. Yan, ayan po. Masarap po mag-swimming ngayon kasi hindi na mainit. Ano po siguro ngayon, mga alas kwatro pasado na ng hapon. Ayan po. Ayan, ang saya-saya po ng mga kasama ko. Ayan, mga kasama ko po lahat yan, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ah, ang ganda mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Sarap maligo. Ayan. Ayan po, si Sis Liza, inaayos pa lang yung cellphone niya. Ayan po. Ayan. Ayan, mga kasama ko po. Saka ang ganda po ng buhangin, mapino mga bro, mga sis. Ayan po. Oh, ayan. Nakala ko kristal. <laughs> Hindi pala. Ayan po. Ayan. Ayan.
Yan, good afternoon.
Ayan po sila mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, Sis Liza. Ayan. Inaayos lang po yung cellphone niya kasi baka mabasa ng tubig dagat ay sayang, baka masira. Ayan po. Ayan sila. Ayan, oh. Ayan po. Oh. Masaya-masaya po yung mga kasama ko. Lahat po yan. Mga kasama namin po yan, Sis Liza. Ayan, nag-enjoy na enjoy po sila. Mga bro, mga sis. <laughs> Ayan po. Ayan. Oh, ang laki ng alon. Pero kaya naman po kahit medyo malaki. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan, tinatawag po ako ni Bunso.
Hawakan mo na mamaya.
Sige, ano?
Picture tayong santan daw.
Oo, sige, okay lang.
Akin na yan.
Hawak ko ito naka ano to. Hawak ko muna.
Mm.
Picture muna kayo. Ayan, hello po <laughs> mga bro, mga sis. Nagpipicture lang po sina Bunso po at saka si Sis Liza, saka po sina Sis Lucy. Ayan, ayan po. Ayan, enjoy na enjoy po kasi masarap po at saka ano, masarap maligo tapos napakaganda ng panahon. Ayan. Ayan po, oh. Yung mga kasama namin, ayun, ang dami, oh. Enjoy na enjoy po sila mga bro, mga sis. Tuwan-tuwa po. Ayan, oh, laki na.
Say hi, nak. Oh, yan si Bunso.
Ang laki ng alon. Saka ano, tingnan niyo po mga bro, mga sis, yung buhangin, oh, ang ganda, ayun. Ayan.
Napakalinis ng karagatan po dito. May enjoy po talaga kayo mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, nagpipicture-picture po din po mga kasamahan namin, mga kalalakihan. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan, ayan, ayan na, ayan na. Ayan. Masaya, masaya po ang lahat. Ayan po. Susubukan ko din po mga bro, mga sis na try na maghunting-hunting po doon sa may dulo ron. Ayan, ayan po. <laughs> Ayan. Ayaw mo pa daw po kasi ni Sis Liza mabasa. Kasi magpipicture-picture pa. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan po. Ayan. Ayan po yung mga kasama ko po, mga bro, mga sis. Ayan po. Masaya, masaya po. Ayan, oh, napakaganda ng po kasi. Ayan, oh. Ayan po, tingnan po. Ayan. Ayan sila. Natatangay po ng malalaking alon. Ayan. Ayan po, si na Lisa, tapos si Bunso. Bakit?
Nabasa na.
Ay, okay lang yan. Ayan po. Medyo, ayan, oh. Grabe. <laughs> Natatangay na eh. Short video. Yeah, buhos. <laughs> Ano ba yan? Nahubaran na. <laughs> Natanggal. Ay, nako. Nahubaran na si Judy ah. Kitang-kita dito ah. <laughs> Woo! Ayan oh, ang ganda oh, ano. Ang ganda ng buhangin mga bro, mga sis po oh. Grabe. Ayan, oh. Enjoy na enjoy po mga kasama namin. Talagang napakalinis kasi kasi.
Ano na kasi na review review?
Ayan, ayan po.
Ay, di. Dapat naglagay tayo ng buhangin bukas ng umaga.
Bukas na lang. Ayan po, <clears throat> mga bro, mga sis. Ayan. Napakaganda po talaga rito sa ito ay ano po, ah, Patar.
Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. Pero yung resort po namin pinuntahan ay ito po yung ano, Mercy Beach Resorts. Ayan po, may mga lifeguard din po, ayun. Ayan, mga lifeguard. Ayan po, si LIZA, oh, enjoy na enjoy, oh. Masayang masaya po kahit na ospital nung nakaraang linggo, masaya na po, buhay.
Basang-basa na ako.
Buhay na buhay na, malakas na malakas na po.
Masaya na. Nabuhay na buhay na uli.
Ayan. Ayan, sige. Ayun oh. Ha? Ayan, hello po. Sinuot ko ang aking telescope kasi hindi makita eh.
Buhay na uli.
Buhay na buhay si LIZA, masaya masaya na. Nakarating na naman po ng karagatan na yun. Ayan po, bro, mga sis, yan, oh. Tingnan nyo, ang lakas ng ano, alon, pero ano, kayang maligo kahit malakas. Ayun, woo. <laughs> Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ayan po, mga bro, mga sis. Oh, enjoy na enjoy mga kasama po namin. Masayang masaya po sila. Ayan po siya, oh. Lisa. Kahit po yung mga kasama po namin. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan, marami po dito na area. Punta lang po ako doon banda. Pero ang lakas ng alon. Ayan po, ayan, ayan. Ha? Bakit? Chicken naman nakita naman yata yung chicken. Okay lang yun. Hindi naman ano siguro yun. Ay, okay lang. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan. Po. Sa Bolinao po pala ito, mga bro, mga sis, sa Bolinao, sa may Patar. Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan po. Ayan. Napakaganda po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayun, matatangay ka talaga ng alon. Ayan, ayan po, enjoy na enjoy mga kasama natin. Ayan. Masayang masaya po ang bawat isa. At nakapunta na naman po sa magandang karagatan, malinis. At ayan po mga buhangin, tingnan niyo po, pinong-pino. Napakalinis, napakaganda. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aking may share at mababahagi. Sa nadaan po pala dyan sa aming new channel, paki-subscribe, like and share, at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa lahat naming viewers at subscriber sa walang sawang suporta po niyo sa amin. Sa susunod pong muli.